Katindi ng init. Ah, matindi ang init. Matindi ang init. Pero masarap dito sa lilim ng mangga, yo. Nasa lilim ng mangga, kaya malamig. Oh, pwede nang matulog. Oh. Sarap matulog ngayon. Ito na kagandahan eh, sa ilalim ng puno ng mangga eh. Oh, lamig. Sa lilim ng mangga. Hindi pala naitaas yung trapal eh. Oh. Yung trapal ng kulungan ng baboy, hindi pala na itaas yung kalahati. Kalahati ng side. Oh, ano? Yan, mga busog na oh. Ayan. Oh, nakahiga na yung dalawa. Medyo atrasado ngayon ang kain ng mga ito kasi bumoto pa. Ay, sinamahan ko pala si Mother bumoto. Oh, ayan. Yung dalawa. Okay na yan. Malinis na yun, oh. Mamaya yan, may tumutulo ba? O yun, may tumutulo naman tubig eh. Ayun, di makita. Ayun, tumutulo yung hose. Maliit lang. O, ano? Yun, naghahalongkay na yung dalawa doon. Medyo atrasado ngayon sila. Tapos mamumulot ako ng mangga. Mangga ito, pakain sa ano? Pakain sa manok. Sayang eh. Ayan, pakain ko sa manok to. I-blender. Tapos ipapakain sa manok. Oh. Oh, ayan oh. I-blender to. I-chop-chop ba? Tapos ipapakain sa manok. Sayang naman eh. At least dito mapapakinabangan. Tuwing umaga ito.
Dati, nung hindi nanlalaglag, hinog yung pinupulot ko. Yun ang gustong gusto ng manok, hinog. Pero ngayon, maliliit pa lang na naglalaglagan na. Pero okay lang, hindi masasayang. At least eh, napapakinabangan. Hindi na madampot. Sayang eh. Madami, madami to. Yung umaga to nalalaglag na ganito. Ewan kung bakit. Sayang eh. Wawalisin lang. Lalagay sa basurahan. Eh di buti pa rito. Ano ba ito? Buti pa ito at least eh. Napapakinabangan. Galit. Yan. Mga security. Ayan, mga security yan. Dami kami security. Ayan o. Ayan. Ayan ang aming mga security. Oh. Ayan o. Mga security namin dito yan. Ito kasi pag na-chop-chop, gustong gusto rin ng manok. Ayan. Medyo atrasado ngayon ang pagkain ng manok. Inuna ko lang yung ano, yung baboy. At magulo yung mga yun. Mamaya kayo mga Androlop. Mamaya kayo at chachap-chapin ko muna to. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Chachap-chapin ko muna to. Ha? Chachap-chapin ko muna ha.
Sinamahan ko si Madam Pagboto, medyo atrasado yung pagkain ng hayop ngayon. Pero inuna ko na yung ano, yung baboy. Mamaya ha, chachap-chapin ko lang to. Okay, maya maya na uli. Ayan na. Tapos na mag-chop-chop. Ito na yung na-chop-chop ko. Oh. Tama na yan. Oh, yan. Mga halo-halo na yan. Oh. Saging. Cassava leaf. Sari-saring damo na yan. Tsaka yung mangga. Yung mangga. Ito. Yan, magkakahalo yan, mangga. Oh, yan na yung kinalabasan. Oh. Oh. Ayan. Hinaluan ko ng feeds yan, may halong feeds. Oh. Ito yan. Saging, spinach, cassava leaf, banana leaf, yan. Oh, diyan ako nagcha-chop-chop. Ayan oh. Oh. Ano, Bulag? Ayos ka lang? Ha? Yan si Bulag. Oh, okay na kayo dyan? Oh, kunti pa. At pupunta naman ako doon sa kabila. Doon naman ako nagpapakain. Doon sa Rhode Island Red. Oh, doon tayo sa kabila. Ko yung net ko ron, no? Hindi na matapos-tapos yung aking project na yun, ah. Baka mamaya makapunta dyan. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Atrasado na eh. Alas 8:30 na.
Oh, yan. Mga pegis. Kumain na kayo mga pegis. Tapos na kayong kumain dito naman sa mga manukis. Oh, kain na kayo mga Rhode Island Red. Pasensya kayo ha, delay ha. At sinamahan ko pa si Mother Bumoto. Oh, okay, kain na. Yung isa ditong nalimlim. May nalimlim dito eh. Ayan oh. Meron ditong nalimlim eh. Ayan oh. Yun. Tapos dito may itlog na. Oh. Apat. Ayan, apat. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan. Ang dami yata. Dagdagan na naman yata. Oh. Kayanin kayang pisain niya. Oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 eh. Oh, yan. Bagay may tubig pa naman dito eh. Oh. Puno pa ito eh. Pwedeng wag muna kayo mag-refill kasi may laman pa naman yun eh. Ayan. Yung mga baboy, pag nakikita ko eh. Mga baboy walang kabubusugan. 3 kilo't kalahati. Ah! Oh, bibigyan ng konti.
Bigyan ng konti. Kaya dito nila tinitirhan ko ito eh. Oh. Para pag ano eh. Oh. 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 Oh, tinapon na. Oh. Oh, ko konti lang. Oh, mamaya yan. Oh. Ayan, tumutubig. Ayan, tumutulo. Basta mapit ito. Ayan, dinilig tong dito. Dinidilig. Kasi hindi alcohol dito. Pag nag-drain na to, tatapon sa butas na. Tapos yan, didilig ko sa halaman. Yan ang ginagawa ko. Eh kung atrasado na ngayon, anong oras na? Ah, hindi na maidilig. Mamaya pag may bakante, baka sakali may bakanteng oras. At sinamahan ko lang naman si Mrs. na bumoto. Hindi naman ako nakaboto dahil hindi pa naman senior. Kaya hindi ako bumoto. Eh si Mrs. si PWD. Kaya siyang inuna. Anong oras na? Alas 9:30 na, mag alas 9 na. Bahala na mamaya. Pag may time, may didilig ito. Ayan. Mga nasa ano yan, tatlong timbang tubig yan. Siya dinidilig ko dyan sa halaman. Doon sa ano. Doon sa Madre de Agua doon. Up. O ano. Mamaya na uli. Basta nakita ko dyan. O, ayan. May paliguan naman sila dyan. Mamaya na uli.
Ayan. Wala na ulit tubig. Oh. Empty na uli yung tubig dito. Naidilig ko na. Ayan. Basta ang laman lang niyan, apat na timba. Ayan. Hindi naman puno yung wallowing pool, hindi ko naman pinupuno. Basta yung meron lang silang mapag higaan ba. Parang ano lang sila nagpapalamig-lamig. Ang capacity niyan, apat na timba, ganun. No? Yan. Oh, empty na uli. Yun nga, ididilig ko na doon. Idinilig ko na. Ayun. Okay na. Tama na yan. Pero humihirit pa sila. Oh, maingay pa eh. Oh. Oh, humihirit pa. Oy, maya-maya na uli.